Ay, and good morning, guys. Noong unang panahon, ang mga bata may takot sa magulang, marunong gumalang at marunong gumalang sa ibang tao at hindi po palasagot. Ngayon po hindi na. Saka mga bata noon, marunong po ng po at opo, ho or oho. Ngayon po hindi na. Kaya sinasuggest ko, ipakalat natin na sana turuan po natin kahit Bisaya tayo o Ilocano tayo, turuan po natin ang mga anak natin na matutong magpo or opo, ho or oho. Sana ganun. Para po hindi nakikita ng ibang tao na ang mga anak natin hindi natin natuturuan ng maayos na salita, na matuto sila na gumalang sa ibang tao. Yung gumamit ng po, opo, or ho, oho, ganun po. Sana nga po ay ma-share po natin sa ibang tao na ganun. Kasi dyan po nakikita ang pagiging magulang natin. Natuturuan natin sila ng maayos na salita at marunong pong gumalang sa ibang tao at may respeto.